Bala yan po, tayo po ay may upahan po ngayon pagtatanim ng sibuyas po. Yan. Ito na po yung ating mga nataniman. No? Yung pong iba ay nauna-una na. Oh. Maganda-ganda na. Oh. Yo. Yan po, kasama natin si Chong. Tama-tama po at may ambon. Ilang kilo nga, Chong, yung daladala mo po?
Hindi kalahati.
1 kilo't kalahati. Ay 1/4 pa rin dala ko.
Ah, isang kilo po.
O, ay di 1 kilo't media.
Pati ah.
Tama-tama yung ambon.
Sa kanina yung tatlo.
Amin pong susulitin yung ambon. Ibig sabihin ay pabor po yan at parang diniligan na po.
Ah, dami naman din.
Aabunuhan ko mamaya. Kahit medyo dumilim na ng kaunti. Bago pala. May lalambot ang lupa, ano? Kala ko makakapagdilig ngayon eh. Kaway, Chong Pilimon. No? <laughs> Yan, si Chong ko, dire-diretso.
Ito may kuryente dito, kahit mandilig mo ng sprayer.
Na ano po? Spray. Oo nga ho, pagka ano.
Malakas din ang ligo din naman yun. Tama.
Yan ang bilis pati makabasa ng ulan na, yung ganitong ulan. Bilis nga. Ipis.
Yan po si Kapanganay, kami naglilinis po. Naglilinis po ng ano. Ito pong pananim.
Naglili.
Ito po yung nililinisan pa.
Sibuyas. Iniwahiwalay.
Yan oh. Amin pong pinipersa na at ng para ano. Balam din po yung mag ano nito. Yung maghihiwa-hiwalay. Tinatanggal po yung pinakabuto, bungo. Pinakapuno.
Ba't niya ba, ano kaya hindi nalaki pag hindi tanggalan ganyan?
Hindi.
Kahit abono, baka ano.
Tinatanggalan po natin ng garne, yan oh. Yung tampok. Ito po yung aral na sa mga magsisibuyas na pandahonin.
Okay.
Tanggalan ng ano.
Ito ay yung hindi nalaman na yan, no?
Yung pong ilalim niya, oh yan. Oh.
Ang tawag nila, bungo.
Tatanggalin ho yan. Kuko.
Kuko. Ano?
Kuko po ang tawag niyan sa iba.
Ilang eras pa ba?
Dalawa.
Eh, dadali, ano. Dalawang eras pa.
Oo, tapos aabunuhan ko mamaya. May naambon.
Ba si kuwan, no? Kainsan.
May siya nga ano.
Iniuwi yung ano yun,
Yan na po yung ating sibuyas. Meron po uling baraghari yun, oh. Yun. Nasaan na yun, oh. Tingnan niyo yung aking daliri yun, oh. Yun, oh. Nawala na doon sa kulay blue. Maselang bahaghari sa aking isipan, di mabahala. Ikaw ang aking maselang bahaghari. Yun, oh. Bali ito po ay papatabaan na natin yan, oh. Ito na po yung mga nauna po. Yan, oh. Yo. Bali siya po ay, nakailan ba yan? 13 plat. Oh, hindi pa naman po ubos yung pananim doon. Oh.
Ito po ay, ang haba po nito ay 13 flat. Pag po estimate natin, yung step natin, 40 step. Bago makarating po sa dulo nun. Oh, yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8. 40 step. Yan, yan na po yung ating ano. Ito po ay nilagyan na natin ng malalim na kanal nga. Oh, yan. Oh. Sana itong tubig na ito pupunta lahat sa kanal. Oh, ay ngayon po ay maganda na tutuyo na. Ayaw din ho niya ng basang-basa po ba? Yan oh. Yan na po, papataba na natin yan. Bali nakauwi na po sila Chong at saka si Kapanganay. Hindi tayo po yung mag-isa na dito. Yun, papatabaan po natin. Tapos po ay update ko kayo dun sa ating mga sitaw po na nakaka-recover na po. Oh, yan. Ito pong ating pataba, 1620. Yan, 1620. Pangpagilas po ng puno. Oh. Yan na po yung ating ano. Ito po yung magkaibang variety. Ari po yung sinasabi nating Duterte, yung malalaki. Oh.
Ito po ang ating sinubukan naman ngayong itanim. Kasi po ito, kumbaga pag ako ang titingin po ba, medyo magaan-gaan trabahuhin. Kumpara po sa iba po bang pananim. Oh, kaya ito rin yung mas sinubukan ulit natin. Oh. Yan, ganda na po na rin. Nauna, oh, natayo na. Oh, aba. Oh. Natindig na. Yan, akin po itong tinrial na naanuhin yan. Oh, ito pala. Yung isa pa natin gagawin dito. Ito po lahat ng plat ay gaganituhin natin. Ayan, oh. Yun, oh. Para mabuhaghag po ang lupa. At saka isa na rin po yun ay kasama na sa anong tawag dun? Sa weeding. Ano ba, weed nga ba yun? Yung mga damo-damo. Para matanggal na po ba? Yan, oh. Yan po ang magiging proseso na yan. Kung sa ibang bansa po, yung napapanood natin, siya yung, anong tawag dun? Yung mga makinarya na po ang nagaganito. Ay dito po yung mano-mano, patpat laang. Yan. Tapos nahahalo na rin po yung ano niyan. Yung mga pataba. Weed control na rin po ito. Yung mga yan, namimerde na yan, no?
Na ano na po ito. Nabubuyaya na oh. Maganda po yan oh, pagka nabalik tuwat na po. Tapos yan na po, kagaganda na po ng mga natayo oh. Yeah. Ayun, about po naman dito sa ating ibang pananim po, nakalapit ng sibuyas. Ay ito na po yung ating mga sitaw po. Oh. Yan. Unti-unti na rin pong nakaka-recover. Oh. Yan na oh. Oh, malaki-laki na po. Yan na po. Oh. May mga naapektuhan din po ng bagyo. Oh. Yan. Oh. Ito po, oh, bumagsak na. Itong bandang kabila po. Sayang. Yan oh. Matatalayan po natin ng panibago yan. Wala tayo dito oh. Yan, at saka po pala ang advantage siguro nung ano sa bagyo po ba? Kumbaga hindi siya gaanong nasasapul ng hangin at mababa po yung crops natin. Oh, yan. Oh. Kaya ho nabanggit natin, gawa nga ho ng mga nakaraang bagyo. Ayun nga, para namang hindi siya gaano apektado po. Oh. Tapos po ito, may plano, panibagong plano pa rin po tayo dito. Ang pinagpipilian po natin, kamatis o siling panigang dito sa pinagtamnan natin ng nakaraan. Yung pinaghalwatan po natin ng ano, pinagtanggalan po natin ng nung yung pong pinagkuhaan natin ng pananim. Yan. Bali ito po ay update dito sa anong tawag dyan? Update sa sibuyas at saka po update dito sa mga paligid po natin din eh. Yung mga pananim po natin dito. Na ngayon po naman ay nakaka-recover na po. Oh, yan oh. Ito pa oh. Yan.
Ito po ang bumagsak pa sa atin. Oh. Sa ampalaya, oh, harvest na natin yung iba. Kasi parang na ano na rin, nalambog na ang tawag dito. Sayang yung iba. Ito hindi na siya pwede. Yan na po ang kaganapan dito sa ating bukid. Puspusan po yung pagtatanim natin no, at gawa po ng lilipat naman tayo sa ating kamote po. Ah, ang dami rin pong gawa talaga. Oh. Update sa bukid. Yan, ito po tatamnan natin ito ng kamatis po or panigang. Oh. Yan. Bali ito po ay 6 ay 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yan. Panaalo na. Yan. Ayun, nabuhay na rin po. Oh. Ayun po. Ito na po yung ating ano nga, sibuyas. Oh. Ito na po yung update pati sa ating sibuyas po.
Oh, mga kaisan, ay ginapilay sa kabis friend at ano po, sasabay na daw po sa ating pauwi at wala pong service.
Wala ay, pending kaya rin hinahapit ko na.
Ah, gawa nang napinding po nung bumagyo.
Nung bumagyo talagang ano na. Sabi ko tapusin. Bahala na, narinig pa ang pag-asa. Ano.
Oo.
Panahon nga may pag-asa. Ay, tama pa kaya? Ha, tama ba?
Siya, oo.
Ha? Siya nga, ano.
Panahon na lang. <laughs> Mga kaisan.
Gano'n kainsan.
Pero dati kami ama kay Amamang Santo at kay Inanang Kadya, ganito kami dati, sumalangit na wa.
Oo nga. Hindi, yun ay pamandin ay si Marindihin. Pag itatanim na baka hangga. <laughs> Ano?
Oo.
Yung naririndi, kung magay, abay, ba't di kayo magsipanguhol?
Oo. <laughs> Oh, si Amama na pag ang kanggay natanim na, sumalangit na wa.
Ano? Umamang antoy din ay. Kukulama sa iyo, kainsan. Aba, <laughs> kakaunti na naman.
Ayos lang. Para ari, tatapusin lang po namin aring kakaunti na po ari. Para po matapos na nga naman.
Oo.
Para bukas po yung iba ang trabaho ni Utoy.
Sa kamuti naman. Bukas, at saka yung pa, repairin pa yung akin. Ang dami ay.
Ako biro, pagka in-spray ko lahat yung aking tatamnan ng kamuti eh.
<laughs> Oo.
Aba, pagkapagod ko eh, ako'y naka-14 salin. Ang alos ng alos ay. Yung ganari ko'y violet.
Pending din ah. <laughs> Nagbabayo-bayo pala.
<laughs> Violet ay.
Ay, ayos lang kayo eh. Pangarap ah.
Violet po.
Hindi ganun talaga.
Ay gawa naman, di bukas ay may ano. Woo! Parang toksyon na.
Oo.
Ay bukas ay may bagyong leon.
Iba na naman.
Kaya ano.
Walang hiya.
Ay pero pag malakas ay baka dragon na yun.
<laughs> Panginoon, sana po naman ay ilayo mo po sa amin. Aba, talagang kami po ay talaga, Diyos ko po patatawarin.
<laughs> Talaga pong lagibas.
Kakaawa din yan. No, kakaawa ay isa-isang banda po, hindi nga lang napapablog din yung iba ah.
Aba.
Hindi naman nagbablog. Mas malupit din yung ibang nadali ah.
Oh.
Ano?
Meron nga naanod ng kalabaw.
Saan lugar?
Sa alam mo yung Tirirek. Hindi sa may ilaya ng Luis Palad.
Saan nga ba dire? Oo.
May naanod na kalabaw nung kahapon, nung bagyo.
Uy, nakuha pa kaya?
Hindi na daw.
Ah.
Oo, kalabaw.
Ay, sayang ano.
Mm.
Ay, ano yan.
Sumampit daw doon.
Pambihira yan. Ari po na may pabor sa ganitong ano din ah. At gawa ng ito ay anong tawag dun? Habol din ito ba malamig?
Oo.
Ang panahon. Ang panahong sinayang mo, kulang pang pangbayad ang buhay mo.
<laughs>
<laughs> Ay, kantay na ano?
May tulog ang ano, ang radio station kay Kabis Friend.
Ha? <laughs> Libre radyo.
Libre radyo po ay.
Hindi nga daw ay. Tawag na, newscaster.
Newscaster na radyo pa.
<laughs> Ay, ako naman kainsan sa totoo lang ay bumalik ako dun sa ano.
Pero tanda mo dati utoy na natawid tayo ng baha pag napasok sa school.
Oo nga, palatanda ba to ano?
Oo, palatandaan ay bato.
Utoy, huwag kang tatawid din eh, pagkagana rin na.
Pabalagbag po. Eh, ba't yun inatawid naman ng, ano,
Hindi, pero kinukwento din ng tatay, ngayon lang naaalala. Sabi, ay, nakakaawa kayo ng bata pa. <laughs> Sabi ko ngayon pa, mas lumaki na. Ngayon lang mo naaalala.
biro kami din sa may dumaka ang Doon kami na kaya, oo, yung tawid na nga sa kabila pa.
Ari na ang tawidan. Yung pabalagbag.
Kami natawid doon ng, hindi, sa taas pa.
Ah, sa Bandoy.
Yung bang ginagawa ngayon ni Ko Abil, yung
Ah, kay Kuya Karte.
sa kabila nun. Doon ang daan sa kabila. Kay Mamak Santong Niyugan, yung bangin.
Yung mambangin. Ah, mas malalakas ang alon dun baka.
Kami, ano yun? Di na rin ang alon. Tatawid kami din eh.
Sa Ilaya muna.
Sa Ilaya. Dahil pagtawid mong ganoon.
<laughs> Hoy. Para diretso sa kabila.
Oo.
Bata nga naman, ano.
Ay, ang gagaling maglangoy.
Ay, susunod na lang.
Sabi ko, nakakatakot pala yun ay.
Oo nga ngayon, ano.
Oo, ay, hindi ako makakatawid ng ganyan. Utoy, aba.
<laughs> Ay siya nga. Ay, nagkaisip ko.
Eh, ba't yun parang baliwala dati? Hala, utoy, tawid na kayo.
Oo nga.
Aba.
Ngayon lang <laughs> maisipan.
Pero ano, hindi ako ninervyos, wala. Basta't parang normal lang.
Ay di oo nga, bata, muwang naman, ano. Ayos na rin kainsan, no. Tapos na. <clears throat> Ay, ako hindi pa rin napapapasyal sa iyo, ay.
Hayaan mo na, utoy.
<laughs> Paano ko makakapaw? Lista mo na lang, tayo ternuhan. <laughs> Ternuhan. Lagi si Kaysa napunta sa akin at tulo. Ay, mga minsan, busy-busy ay.
Ay, oh, ayos lang. Ako na may gabi na rin. Ako pasaka pa.
Oh. <laughs>
Kakaunin ko pa yung tricycle ko. Naiwan niya.
Yan, yan.
Eh, aking ginawa yung kubuta.
Bahala na, di nila aasa ay. Oh.
Yung kubuta nga aking inihatid.
Bakit ano bang gagawin?
Kukuhanin ko yung pantulak. Eh, wala naman pala si Mga Daniel. Nasimba. Maya maya pupuntahan ko. Baka ako yung mga alas 12 na makasaka uli.
Talagang ginawa ng araw ang gabi. Ay, ako naman minsan ginagawa kong pag yung araw, ginagawa ko ng gabi. Eh, di natutulog na ako. <laughs> Tulog na ako sa tanghali. Tama, ano?
Oo, dati nung nasa Kuwait ako.
<laughs>
Sa gabi ang duty ko. Gabi. Ang hirap.
Oo.
Pero nag-a-adjust naman ang katawan.
Nag-a-adjust kaya.
Oo.
Sa ibang ano ngayon ay winter na ko, Anthony.
Sa ibang lugar.
Oo. Shout out po sa inyo.